Kung nahihirapan kayong inumin yung mga barley grass nyo dyan, bibigyan ko kayo ng tip kung paano nyo inumin yan. Hi, Mommy! So, ayan. Day two ng pag-inom natin ng barley grass. Yan. So, syempre, may baso tayo dito. Buksan lang natin. So, nung nakaraan, so, parang hindi ko, nahirapan ako sa pag-inom ng barley grass nung una. Dahil, pero yun naman, eh, syempre, ikaw na unahan natin pag-inom ng barley grass. At eto na yung day two natin. At meron ako napanood na pwede natin gawin para hindi ganun um, katapang mo malasahan yung lasang damo. Kasi lasang damo talaga siya, mga mi. Pero syempre, kahit na ganun, madami pa rin tayong good benefits, benefits na makukuha dito sa ating barley grass. So, malaking tulong to sa katawan natin, lalo na kapag nagkakaedad tayo. Dahil siguradong makakatulong to para gumanda yung pakiramdam natin sa loob at nakakatulong din talaga to sa ating overall na pangangatawan. So, ayan, lagyan na natin. Yan. Kung makikita nyo mga mi, ayan, oh. So, nilahat ko yung isang sachet ha. So, sa isang sachet nga pala, sa isang pack nga pala ito, merong pitong sachet na, na kasama. So, good for one week na yon. So, ayan, ang ilalagay natin dito is, actually, nakapanood ko to kay Miss Ara Solis. Okay. Pero, ang ginamit niya dun sa kanya is Yakult. Pero, wala tayong Yakult, pero meron tayong Dutch Mill Delight. Ayan. So, medyo nabawasan na to ng konti kasi ininom to ng anak ko, hindi inubos. So, ayan. Ito yung ilalagay natin. So, ayan, lagay na natin. So, ayan, baka mag medyo mag-iba-iba lasa nito. So, mga mi, alam niyo ba kung anong oras ngayon? ten thirty na ng gabi. Patulog na ako. So, syempre, bago tayo matulog, hindi, hindi, ko, hindi ako nakainom kaninang umaga. Kaya ngayong gabi ako iinom ng ating barley grass. So, wait lang, lalagyan ko lang siya ng tubig. Nakakuha na tayo ng tubig. Lagyan natin ng konti lang naman. Ayan. Syempre, stir natin. Naku, excited na ako kung ano bang magiging lasa nito. Kasi may, may Dutch Mill. Yung iba, alam niyo mga minapanood ko, nilalagay nila sa mga powdered, uh, powder, mga powdered milk yan. Tapos yung iba, pwede rin ibuhos sa mga kinakain nila. Binubuhos lang nila, ganun. So, hindi ko alam kung ano lasa nun. So, atin ito. So, ayan. Mm. Lasa mo, ano, amoy mo pa rin yung lasang, yung barley. Tapos yung iba pa nga, ano, mga mi eh. Inaano nila, nalagyan nila ng yelo dahil mas masarap daw pag may yelo. May Dutch Mill Delight na barley grass, try natin. Kung anong lasa, baka medyo mag-iba-iba naman. So, ayan, try natin. Huh? Guys! Ang sarap! Hindi na siya ganun kahirap inumin. Nagustuhan ko na yung lasa niya. Mm. Guys, try nyo. Barley. Barley grass ng Wicked seven. Tapos samahan nyo ng Dutch Mill Delight or, or Yakult. Kasi siguro pares lang din sila ng lasa.